Parang tumatagas, meron tumatagas to. Oh, hindi pala. Oh, brake. Parang naubusan yata ito. Oh, ito. Lagyan muna natin siya ng parang wala na siyang ano. Dito naman sa kanyang clutch. Dito. Ay, okay naman. Oh, okay naman siya. Kusa naman siyang bumabalik. Wala namang problema. Ano yung clutch? Dito sa ilalim. Ang problema nito ay kapag mag-clutch siya, clutch, matagal na siyang dagan, matagal siyang tumatakbo at uminit yung makina. Hindi na pumasok yung clutch. Pero subukan natin ikakambyo. 1, 2, 3, 4. Okay naman. Oh, okay siya. Sa palagay ko, hindi sa transmission nito ang diferensya. Palagay ko, kaya sumasayad naman siya. Pag no, okay naman siya. Meron siguro ang diferensya doon sa clutch, sa second clutch niya at yung sa clutch master. Yung sa clutch master siguro mayroong diferensya. Kasi dito yung clutch assembly okay naman. Atin kunin dito, baka mayroon siyang luag. Luag siguro. Pero parang okay naman. Wala naman siyang problema. Ito sa clutch.
Clutch assembly. Okay. Ito ang problema nito. Okay naman siya. Sa palagay ko okay naman yung sa transmission niya. Yung anong tawag yun sa transmission? Kasi ang problema to pag umiinit na ang makina, siguro okay ang kanyang synchronizer sa transmission. Kasi okay naman siya. Malambot naman siya. Isig primera, segunda. Oh, malambot naman siya. Oh. Primera, segunda. Oh, okay na. Di ba? Okay naman siya. Pero ang problema nito pag umiinit, hindi siya pumapasok sa primera at segunda. Yung kwarta lang siya pumapasok. Dito, sinicheck ko, okay naman siya. Oh, okay naman siya dito. Wala naman siyang problema. Oh. Okay na. Kaya ito. Ang clutch master niya. Okay naman kaniyang clutch master. Wala naman siyang tagas. Wala naman ako nakitang tagas dito. Oh. Wala naman siyang tagas. Okay naman siguro lahat dito. Lagyan natin ng brake fluid dito. Siguro naubusan na to ng brake fluid. Oh. Okay. Oh. Kailangan lagyan natin ng brake fluid siya. At pagkatapos, okay naman ang clutch master. Dito na sa loob. Testingan natin. Yung sa secondary clutch.
Wow. Kita.
Hindi na maayo.
Hapit na. Hapit na ta kwarta ni. Okay, yan pala oh. Ah, mayroon takas ang secondary clutch niya. Yan. Kaya siguro nagloko itong clutch. Yan oh. Tanggalin natin ito at linisan natin. Okay. Secondary clutch pala mayroong leaking. Kaya pala ito pumapasok. Bakit kaya hindi siya pumasok? Pero ngayon naka-standby siya. Subukan natin i-clutch ito. Yung Primera. Segunda, okay naman. Oh, pasok naman siya. Okay. Then kwarta. Then atras. Okay naman. Kaya lang nito, ang problema kasi hindi siya pumasok pag mainit na ang makina. Kaya tingnan natin dito kung ano nga may problema ba dito sa dito.